Ezekiel 30 sa talatang 1 hanggang 3, ang salita ng Panginoon ay dumating uli sa akin, na sinasabi, “Anak ng tao, magpahayag ka ng propesya at iyong sabihin, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, Managhoy kayo, kahabag-habag ang araw na iyon. Sapagkat ang araw ay malapit na, ang araw ng Panginoon ay malapit na. Magiging araw iyon ng mga ulap, panahon ng kapahamakan para sa mga bansa. Huwag ninyong akalain pa na ang daigdig na ito ay bubuti pa ang kalagayan. Patungo na ito sa kawasakan na inilalarawan na sa talatang iyan ang ukol sa huling panahon na ito na yugto na ng panahon na ating binabagtas. Malapit na anya ang araw ng Panginoon. Managhoy kayo o umiyak kayo ng malakas, sabi mismo ng Panginoong Diyos. Bakit? Sapagkat kahabag-habag anya ang araw na iyon, ang panahon ng kapahamakan para sa mga bansa. Na kung uunawain sa ibang salin, ay ganito ang inyong mababasa sa talatang 3. Sapagkat malapit na ang araw, ang araw ni Yahweh. Magdidilim ang ulap sa araw na iyon, araw ng paghuhukom sa lahat ng bansa. Ang mga malalakas na mga pagsagbog mula sa mga kagamitang pandigma ay halos lumikha ng mga kaulapan na pawang usok lamang na halos ang mga usok ng pagsabog ang tatakip sa kalangitan, kaya inilalarawan sa talata ng Biblia na magdidilim ang ulap sa kalangitan na tinatawag ng Panginoong Diyos ang araw na iyon na paghuhukom sa lahat ng bansa. Literal na paghuhukom pa lamang na hindi pa ang espiritual na paghuhukom na pagbabalik ng Kristong Panginoon na sasalubungin na siya sa ulap. Kaya inihahanda na ang lahat sa biglaang gagawing pagpapasya ng ating Panginoong Diyos na wasakin na niya ang kasalukuyang daigdig na ito at maganap muna ang ating paglikas o pagtakas na pangungunahan kayo ng anghel ng Panginoon na si Elias Arkanghel. Gamit ko ang kaniyang katawan patungo sa ligtas na dako. At ako naman ang inyong Kristong Panginoon na nakalakip sa kaniyang diwa, ang mismo naman na maghahatid sa inyo sa aking Ama, patungo sa bagong daigdig na yan naman ay sa bayang banal, kung saan kayo maninirahan na kasama ko sa loob ng 1,000 taon, kapiling ang ating Panginoong Diyos. Pagkalipas ng 1,000 taon, saka pa lamang magaganap ang espiritual na paghuhukom.